Hello mga kaprobinsya. Ayan, alimukon. So, tuturo ko sa inyo yung paano gumawa ng kulungan ng alimukon. Ayan siya, yung bago. Bago yung kulungan natin sa alimukon. Ayan, ito, tatlo yan sila. Ayan, isa, ayan, tatlo doon. Ako rin gumawa niyan. Ayan, isa. So tara, tuturo ko sa inyo. So tara, mga kaprobinsya. So magsusukat tayo ng 45 inches.
Alayo pa yan eh.
Yan. Apat na 45 inches
Nagpaano po ni gamay. Nagbawog man, nagbawog ko man ta.
na yan. Sinusukat ko na. Kasi apat.
So,
Ayan.
4.
Apat na yung
24 na.
ay lang.
Na di.
tara putol ko. Tapos
Di dira naman ko na. Hindi ka to. Nya kay ini
yan, kailangan natin din pala ng tsinelas.
Aha.
Yung kahit yung mga sira-sira natin tsinelas.
Ani.
Ilagay natin sa taas. Yan. Yan, paano yan. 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 Tapos, lagyan natin naman yung isa pa.
Kuasa rin ini, kuasa rin eh. Ang tangan tanaw ni ilaw man eh.
Yan.
Di mo ko kadaogon.
Oh, yan, yung apat na yan. Yan natin, ganyan natin yung apat. Yan, lagay. So, bago. Tapos, yung baba, lagay natin ng goma para hindi siya masyadong tumatakbo.
Nang ako hubog man kuno to.
Yan, yan na siya. Kailangan din natin ayusin. Tapos yan, tapos kailangan natin na bawat
Di man lamot dong.
poste, kailangan natin lagyan ng ito, nylon
Lain man ka dong.
Labtangon
para pantali natin sa ating
Ay isa mo ayaw ato may TV ka ito.
Tong ama, di na to moayo kay mga anak mo man ang kada adlaw diha sa una kay TV man.
tie wire na paikot sa ating kulungan.
Karon.
Karon di na mo balhin kay tuwa naman to sila TV.
Ayan.
Yan napita gyud napita gyud tabang gyud na pianan diha gyud.
Tinatali ko na.
Pianan gyud mga kuan panuay.
Tapos, yan, kailangan sa umpisa
Diha.
Sila gyud matutuo mo ko sila din ng kuan kaya na kuan na nila.
medyo mahirap para hindi na, pero kailangan
Basta buk kani kan
talian na maayos. Yan. Yan, tali ko na. Ayan.
Moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea.
Padala siro.
Moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see?
Mga bata, ay bawa na ko sa bata.
Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time.
Ang una ba gabi kay gipag-gihatag si mama gikaon sari.
Moving away to the sea.
Ano uban nga pa ang bata dili mo patay ang
Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end here.
Mga bata, papanin yung mga bata pa
No, our days will never end here. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart.
Gamay na, gamay, gamay na ko eh.
We're moving away to the sea.
Gamay na. Ikaw ito tadi kasi na
Moving away, can't you see?
Ha?
Oh.
Wala kay
There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Dili ba anong oras? Ang oras butang, ang oras salita.
Kulbaan ko higa.
Manghuna na pud ka, ikaw kay dili di ka maghuna ng mga kuan. Na. Pagkudaan mo na ini magtubig. Sabi si mama kaya ito kay alas 3 na.
Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah.
Kadakong kape gamay din siya ni kuan.
Dance, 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 smoke, smoke, smoke.
Ari. Sus, Ginoo kay na nag alas 11 ni na buntag pa lang wa mo Inom ra ko mata.
Fire it up, light our lanterns, paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah.
Ano lang, pamiyaw.
We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion.
Oh, di na ko mo inom og kape sa gabi eh. Kay
Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end here.
Wala na buntag.
No, our days will never end here.
Matay English di mo inom.
No. Come on, baby, let me Tell you one time that I love it till you never break apart.
Ito bitaw na. Padahan na kasi kuan ka edad. Di ko mo tuba ni mo na mo
Moving away to the sea. Moving away, can't you see?
Dili na. Dili na mo kuan.
There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Ah, sige. Tagas po, gyapon.
There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Dili na dagat module na.
There won't be one more time, so we
Ay, katulog
Kung wala sila pero kapila na nagdaghan.
gonna do this tonight.
Naman ko lang daghan tagaan sa kuan.
Ano kuan?
Tagaan kuan.
Ano, ano?
Kuan na. Daghan na ko
So,
Da, konte ang papel daw te na. Sila kay giinton man sila og kuan kay dili po si Claire, dili po si Kiking, dili po si Lea. Be, tagay kog nam.
Tamis kayo. Hamag yung sanilas dong, wa mo ka magsanilas, ibugnaw sa log. Tugnaw sa log, pagsanilas.
Makakawala yung, pwede makakawala yung ibon kaya lagyan natin dito sa gitna. So hanggang dito lang. Dito, dito, lagyan natin dito. Saka dito. So, lahat na nandito sa gitna, lagyan natin. So, ayan lang.
Diya po'y ke. Diha po'y karne baboy. Ade po chipon. Mahal man na chipon. Ade ang birthday gid ay diya po'y soft drinks. Na mahal man na soft drinks. Badaligog suba.
So, ito na yung finished product ko. Ayan. Ayan. So, ito yung bukasan, no. Ito yung lalagay, no. Dapat ganito. Ito, kawad. Ito yung pinakapuno.
Dito papasok yung ibon. Dito.
Masyado kasing ano eh.
Ito siya. Yan, ganyan siya. Kaya nalagay ng tawag nito, yung patungan ng ibon. Ayan, ito. Ito yung gawa ko, yan.
Oo nga, nakita ko na si Ating.
Yan yung gawa ko.
Pero mukhang malabo na mabuo yung family tree, bro.
Yan.
Kung bakit kasi nagsinungaling pa ako eh. Ngayon, wala na akong lusot.
Yan yung gawa ko, yan. Tapos ito yung pasukan ng ibon niya, yan.
Alam mo yun, sabi ng bata, gusto raw ng nanay niya na magkaroon ng malaking pamilya.
Yan yung pasukan ko, yan. Ito.
Pero sa tingin ko, yung bata may gusto nun.
Ito sa akin yan, dalawa. Yan. So, gumawa ako ng isa kasi
O siguro, gusto niya dalawa. Pero bro, kilala natin si Ating niya.
baka may mahuli na naman ako ng isa.
Napakatigas talaga yan, bro. Lahat ng gusto ng bata, binibigay niya.
So, dito ko ilalagay. So, yan. Yung pinakapatungan niya yan.
Tapos na, bro.
Yan, kailangan yan.
Kapit na kapit na. Pati na yung bata.
Ito yan.
Patay tayo dyan, bro!
Ayan.
Alam mo, Adonis, kahit na napamahal sila dyan kay Tita Barbara, kay Uncle Daya, at saka kay Lola Paulina, ikaw pa rin yan, bro eh.
Ito. Kung may bibili, bibenta ko.
Ikaw pa rin yan, Adonis.
Ayan. Ayan, tubig.
Yun nga lang, bro, hindi ikaw nakita nila eh.
Binutasan ko. Ayan. Tapos ayan, tubig.
Kasi naka-costume ka.
Ayan.
Nagawa sa kanila, no?
Ayan.
Siguro naman, kaya mo ipakilala ang sarili mo sa kanila.
Patungan ng ibon. Ayan. Yan, tapos na. Ayan. Tapos na. Ito. So, papakita ko sa inyo yung paano maglagay ng patungan sa ng ibon dito sa loob ng ating kulungan. At saka yung sabitan dito. Pakita ko sa inyo kung paano maglagay dito. Tapos, kung papasok pala ng ibon, dito papasok yung ibon dito. Dito papasok yung ibon. Yan. Ito yung parang pinto niya. Yan. So, hindi lang.
Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one time for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never. Car top down, car drop,
Yan.